Akrho nagliliyab, patuloy lang sa paglayag. Sabay-sabay natin na isigaw, kamay na sa taas. Long live! Patuloy sa mga planong mataas. Salamat si salamat Brad, one love, this is my frat. Akrho nagliliyab, patuloy lang sa paglayag. Sabay-sabay natin na isigaw, kamay na sa taas. Long live! Patuloy sa mga planong mataas.
Hey, what's up mga katapang? Magandang araw sa inyong lahat. Today is napaka-espesyal na araw dahil fifty-eighth anniversary ng Alpha Kappa Rho Fraternity. Hindi lang anniversary mga katapang, kundi golden anniversary dahil fifty years ng Alpha Kappa Rho. Kita nyo naman mga katapang, nakasuot ako ng fraternity shirt kasi pupunta ako sa lungsod namin. Dadalo ako sa uh, anniversary dito sa lungsod namin sa Alpha Kappa Rho. Long live brother, long live, long live. Long live. Long live brother, long live brother, long live. Long live brother.
Long live.
Si Mister Charles mga katapang, isa ding Alpha Kappa Rho Fraternity at ito mga tropa ko. Nauna lang sa kanila mga katapang, pumasok ako noong twenty sixteen. Sila Mister Charles twenty seventeen. Ito yung picture ko mga katapang noong twenty sixteen. Kitang-kita sobrang payat ko pa dyan. Para akong addict dyan. Long live, long live, long live. So yun mga katapang, tamang-tama pagdating namin, kakasimula lang sa parade. Yan. Long live mga brother, long live.
Akrho nagliliyab, patuloy lang sa paglayag. Sabay-sabay natin na isigaw, kamay na sa taas. Long live! Patuloy sa mga planong mataas. Salamat si salamat Brad, one love, this is my frat. Akrho nagliliyab, patuloy lang sa paglayag. Sabay-sabay natin na isigaw, kamay na sa taas. Long live! Patuloy sa mga planong mataas. Salamat si salamat Brad, one love, this is my frat. Alpha Kappa Rho, tuloy-tuloy sa paglipad at kakayanin ng lahat kahit anong kalamidad. Mapameron o wala, kahit bata o may edad, sinisiguro ng lahat mapabuti seguridad. Sa pagtulong, lahat binibigay sa paglayag, hindi uurong.
Bart, dapat pahinga yung motor mo, Bart.
Kahit umaambon, sige lapag, lahat susulong.
Pahingayin mo nga, pahingayin mo.
Di baling sa init nakababad, basta't maiabot lang namin, masaya kaming lahat. At marami na rin na problemang nadaanan, ni isang problema di yung tinakasan.
Ayan o, empty na guys, empty. Ubos yung gasolina, empty. Woo, long live!
Nagbuklod kaming lahat yung naranas. Salamat si salamat Brad, one love, this is my frat. Akrho nagliliyab, patuloy lang sa paglayag. Sabay-sabay natin na isigaw, kamay na sa taas. Long live! Patuloy sa mga planong mataas. Salamat si salamat Brad, one love, this is my frat. Alpha Kappa Rho, tuloy-tuloy sa paglipad at kakayanin ng lahat kahit anong kalamidad. Mapameron o wala, kahit bata o may edad, sinisiguro ng lahat mapabuti seguridad. Sa pagtulong, lahat binibigay sa paglayag, hindi uurong. Kahit umaambon, sige lapag, lahat susulong. Di baling sa init nakababad, basta't maiabot lang namin, masaya kaming lahat. At marami na rin na problemang nadaanan, ni isang problema di yung tinakasan.
Yun, happy fiftieth anniversary, Alpha Kappa Rho. Nakikita nyo ba yan? No? Napakarami yan. Hanggang dulo pa yan.
Yung iba wala pa dyan, di sa harap ng camera. Sobrang daming umattend. Long live sa inyo. Mahabang buhay mga kapatid.
Happy golden anniversary to all my fraternal brothers and sisters of Alpha Kappa Rho in the Philippines and across the world, especially in our beloved town of Minglanilla. Magpasalamat ko sa inyong kanunay nga pagsuporta ug pag-abag sa atong Abante Administration. Naghinaot ko, magpadayon tang magkahiusa, magkuyog, alang sa atong tinguha para makabot nato atong mga pangandoy para sa atong lungsod sa Minglanilla ug atong organisasyon. Long live Akrho Minglanilla Council. Long live Alpha Kappa Rho. Happy anniversary to us all.
Rizal Provincial Council, mas lalong nanaig. Ang kapatirang tulungan at di nag-iiwanan, hindi nagpapadaig at tila nagpayanig. Sa bawat sulok ng Rizal, Roxas ang maririnig.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess